Isang estudyante kinasuhan ng rape matapos humingi ng second round sa kaniyang ka-chatmate. Kaugnayan, kuha po tayo ng karagdagang detalye sa pag-uulat ng Bombo Radyo Gensan.
Naisampa na ang kasong rape laban sa estudyante na inireklamong nanggahasa sa ka-meet up nito dahil desidido na ituloy ng biktima ang kaso. Ayon ni Police Major Alf Tabucon, ang Chief of Police sa Ligao Police Station, na nananatili sa kanilang selda ang suspect na kinilalang si alias Yanyan na mariing itinanggi na kanyang hinalay ang biktima na 19 years old. Aniya, nagkasundo di umano ang suspect at biktima na mag-meet up sila at papasok sa lodge. Pero hindi ito natuloy dahil nakapagdesisyon di umano ang biktima na sa kanyang boarding house na lamang tumuloy at doon may nangyari sa kanila. Dagdag di umano ng suspect na hindi niya niyaya na paulit-ulit ang biktima na makipagtalik sa kanya. Sa halip ay sinabihan niya ito na magbihis na. Pero nagulat na lamang ang suspect na sa kanyang paggising ay sinaksak siya ng biktima at nang kanyang naagaw ang kutsilyo sa dalaga ay bigla itong lumabas at humingi ng tulong sa kanyang mga kapitbahay.
So, nag-meet up sila sa Balite. Conversation sila, "Ma'am, first time ako ang suspect."
At yan ang ulat mula sa himpilan ng Bombo Radyo Gensan. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Audrey Balabis. Para sa the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!